Magandang gabi na naman sa inyo mga idol at uh, mamamana na naman kami. Ang tagal na hindi ako nakapag-upload dahil sa napakalakas ng alon dito. At uh, ngayon lang uh, luminaw ng konti. Pero malakas pa rin. Ayan, nakikita nyo ba? Walo-walo yan. Uh, ahas sa dagat. Ayan, may nakita tayong isda. Medyo maliit pero okay na rin yan. Yan yung masarap na isda. Ta papanain na natin. Ayun, natamaan. Yan tinatawag na isda na may sungo. Manitis. Ayun, may nakuha tayong isang uh, sahang. Pwede na yan. Pag ganyan malaking sahang malaman yan. Pwede na yan pang lagay-lagay sa gulay at saka pang adobo. Masarap din yan. Ayun, talagang malakas ang alon mga idol. Buti na lang nadakma natin tong uh, isang lobster na to. Tsaka ang hirap madakmain pag malakas. Ayan, hanap tayo ulit. Ayun, may nakita tayong danggit. Dinakma na lang natin. Kasi nasa mababaw lang akong parte ng dagat mga idol. At uh, hindi rin din, hindi natin patatawarin tong balat na to. Ito yung tinatawag na hanginan. Masarap to sa pangkilaw. Lalong-lalo yung uh, bagong-bago. Ayan, hanap tayo ulit. Ayan, may nakita na naman tayong sahang. Masarap yung sahang na yan. Pwede na yan. Yan mga idol yung ano, yung kinakain sa ibang lugar. Dito sa amin, hindi pinapansin yan. Yung may nakita tayong maliit, malaking pugita. Ayan, palakad-lakad yung pugita, oh. Oops! Ayun, natusok na. Malaki tong pugita na to mga idol. Ah, ang tawag sa amin yan ay uh, tabugok na malaki. Ayan, nahuli natin. Medyo makas kaya hinahayaan ko lang. Ayan, hanap ulit tayo. May nakita akong isang lobster. Ayan. Hinuli natin yan. Hindi na nakapalag. Tinama na sa ulo. Hindi ko kayang dakmain kasi nasa butas.
Lobster!
Pasiguro tayo.
Ayan. May tingnan akong lobster utli. Yan ang lobster, palakad-lakad oh. Parang hindi ako nakita oh. Dadakmay natin yan. Ayun, nakapiglas. Habulin natin. Oh, nahuli ko rin. Ayan yung tinatawag na lato. Masarap yun mga idol sa tinatawag na duma. Yang lato na yan pag uh, may kamuting kahoy ka. Ah. Tapos uh, yan ang ipapang ipapares mo sa kamuting kahoy. Ay, napakasarap niya mga idol. At saka yung lato na yan, hindi yan masyadong maalat. Yung payong-payong na tawag. Ayan, may nakita yung danggit. Dadakmay natin yan. Kahit hindi mo na yan panain mga idol at uh, hindi naman yan makakalangoy pag uh, dinakma. Ayan, may uh, nakita ulit tayong danggit. Tulog na tulog siya. Takmain natin. Yan, pwedeng pwede na yan. At yung mga danggit na yan, hindi naman yan lumalaki na. Ganyan na yan mga yan. Marami kasing klase ng danggit mga idol. Ayan. Oh, may nakita tayong uh, isang uri din ng lobster. Masarap din yan.
Hi mga idol, ito yung huli ko.
Ayan yung huli natin mga idol. Ayan yung iba, hindi ko na nakuha ng video kasi malakas ang alon.
Ayan. Pangalawang gabi ng pamamana.
Yung kugita pala,
Malakas pa rin ang alon, kaya mahirap pumangkot sa amin.
andun pa sa lalagyan, hindi ko na ilagay. Diyan yung kugita.
Nakakatakot.
Salamat sa panonood mga idol.